Hi guys! Pupunta ako sa bahay ng aking friend. Nanggaling ako sa bahay. Siguro mga 3 kilometers linakad ko, guys. Yan, ang grabeng init, guys, oh. So ngayon dito ako sa shade. Yan, tingnan nyo. So windy. Yan, ang ganda. Yan. Hindi maganda na mag-ano ka, na maglakad ka sa ilalim ng ano ba, init. Pero dito, guys, is so very windy. So, yan. So, okay lang. So, lalakad naman ako. Uy, hala. Mainit. Kaya lang, mainit siya. Punta ako siguro doon, no, para hindi ako matamaan kay init. Yan. Yan, doon. Yan, pupunta ako doon, no? Doon ako maglakad-lakad. Kasi yan, kasi ko, guys. Yan. Kasi, andyan na ang bahay nila, oh. Kasing sobrang init, guys, no? Kung maglakad-lakad ako doon. So, buti pa dito ako maglakad-lakad sa ano. Yan. Sa ilalim ng kahoy. Yan. Ang hirap ng subdivision kasi ang init. Buti pa dito ako sa ilalim ng eucalyptus. Yan, grabe guys, so super windy. Yan, ang ganda dito, guys. Ay, malamig na. Yan, malamig na, guys. Oh. Oh, malamig na. Yan, guys. Dito na ako, guys, no? Naku, kasi mamasyal ako sa aking friend. So, 3 kilometers from my home. Yan, nilakad ko. At least, exercise. Exercise. Diba? Exercise. Yan, malapit na ako sa kanilang bahay. Ay, grabe dito, ikaw, windy, so windy.